Doctor Eng,
Hmm.
bakit ganyan ang itsura nyo?
Yung mga kaibigan ko kasing alien advocate, eh hindi na raw makakapunta bukas sa Noche Buena. Uuwi daw sa kanilang pamilya.
Huwag na kayong malungkot. Kasama niyo naman kami. Kami ang pamilya mo.
Ganun ba? Well, tuloy ang Noche Buena. Tuloy.
Ah, uh, sige, um, maiwan ko muna kayo dito. May pupuntahan lang ako. Kayo muna magbantay sa mga bata.
Ah, no problem. Bye-bye. See you. Ah! Alien! Alien! Yung mga bata kinidnap!
Ah! Bihira ka naman, Cervano. Order tayo na order dito, hindi ka naman pala fully loaded.
Alam niyo, kahit pagsamasamahin natin yung pera natin, hindi kasya pang bayad ng bill.
Sorry talaga mga tol. Akala ko kasi marami ako nadalang pera.
Eh, paano ngayon to?
Alam niyo, may naisip akong idea eh para masolve yung problema natin.
Kung talagang ang mga kuma ang may kagagawan ng pagkawala ng mga bata, bakit hindi pa rin sila nagpapakita ngayon?
Tiyak na may binabalak silang masama at may kinalaman yun sa mga bata.
Kaya dapat maging alerto kayo. Si Cervano, nasan?
Hindi pa nga rin siya nagpapakita eh. Hindi niya pa rin sinasagot ang mga tawag ni Ami.
Ano ba nangyari sa taong yon?
Gallian! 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 Yung, yung mga bata, kinidnap ng alien! Yung alien! Kinidnap yung mga bata!
Doctor Eng, Doctor Eng, huminahon kayo.
Teka, nakita niyo ba kung ano yung itsura?
Nakita ko, ah, kinulong sila sa, sa Christmas ball. Si Akira yung kambal. Gallian, kinidnap yung bata ng mga alien. Nakita ko, una-una, no, na naka-costume na parang duwende. Pangit! Mabalahibo! Kulay berde halimaw! Kinidnap sila. Alien.
Nag-verify ako sa presinto. Positive. Lahat ng batang nawawala ay galing sa Tala Mall at nakipag-contact kay Santa Claus at sa elf nito.
Si Ogie, nakausap niya si Santa kahapon.
Kanina, si Akila din.
Mga kuma.
Nakontak niyo na ba si Cervano? Makakatulong siya sa paghahanap.
Nag-iwan ako ng message sa badge communicator niya. In-identify ko na rin yung description ng Kuma Elf Monster na nakita ni Doctor Eng.
Galing, Ami. Ngayon maghanda kayo. Dahil anumang oras, maaaring umatake ang halimaw ng Kuma.
Kasalanan ko to eh. Pinabayaan ko sa sarili ko ma-in love sa'yo. Okay ka lang ba? No, nasaktan ka?
Dakilang Layar, nakahanda na ang patibong para sa nagtatraidor sa ating lahi.
Kapag ininom ko to, ay maaaring bumalik ang lahat ng alaala ko.
Gallian! Gallian! Tulungan niyo ako! Tulungan niyo kami! Gallian!